Honda number one! Baka naman, eh wala bang ganun boss? <laughs> Honda number one! Alright. So ayan mga soy, first time natin mag-drive ng e-bike ni Honda. Di ko alam to, paano?
Start mo, sir.
To, ito lang.
Press mo yung preno, sir.
To.
Press mo yung brake, yes, sir.
Yan, oh.
Basta may ready na, okay na yun, sir.
Ah, okay na. Okay na pala to. Nice. Let's go, sir. Salamat. Woo! Woo, bumabangking. Uy, napaka-smooth niya. Parang wala ka naririnig, abe ko. Ay, ganda. Hmm. Naman. Sarap i-drive nito mga soy. So, first time natin i-drive tong E M one E ni Honda. Napaka-responsive niya. Tapos, tawag dito yung pakiramdam ng ano, smoothness mga soy. Meron na kasi ako na-drive na, na-drive na e-bike, no? Yung pag ginas mo, bibiglayin ka. Ito, napakakalmado niya lang. Yung parang talagang ramdam na ramdam mo yung ano, kada piga mo mga sir. You know, okay na okay pala to. Ayos ah. So, sarap i-drive nitong E M one ha. Oh, sa cornering. Maganda rin yung handling. Yung speed ko nga twenty-five, di ko napapansin eh. Salamat Honda sa pa-experience nito. Siyempre E M one to. Oh, yung ganda. Honda. <laughs> Honda number one. You know, may mga obstacle pa pala. Hey! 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 Uy naman oh. Oh! Oh! Sarap. Hey! Na-apply ko yung mga tinuro sa akin ni Honda dito ah. Nice. Sarap naman dito mga soy. Uy. Kahit peram ko lang sa akin ng wire ni Honda to. Grabe oh. Oh, bumabarurot ko. Abe ko, abe na. Sarap drive. Tapos napaka-smooth niya. Braking system. Kapit to. Abe ko. Wala kayong maririnig sa engine nito eh kasi e-bike. At napaka-smooth lang. May combi brake din siya. Kagaling ah. May combi brake system kasi pag pumreno ka sa likuran ay nagbibigay din siyang power sa harapan. Napansin ko. So ano pa lang to, first impression, malabo pa tayo dito sa ano kasi sobrang ano lang nito eh. Test ride lang eh, di ba? Kumbaga experience na yung paparanas sa atin ni Honda ngayon. At least malayo man, nakarating tayo. Tapos ang ganda dito sa kanilang ano, uh, safety driving ni Honda.
Oh, pinapakita rin yung power niya sa ano, ahuhan, ahunan, kaya. Yung from, ano oh, kita niyo yung mga soy, tirik yun ha. Tapos yung cornering, handling, all goods. Tapos napakagaan ng unit. Siguro kung magdadrive mo to, daily use sa trabaho, tapos e-bike, di ba? Eh, Diyos ko, ang tipid nito. Paldo ka dito. Paldo ka sa ano dito. Ay, sorry.
Okay? Before the pylon, hinto po tayo, sir, ha?
Sige po.
Make sure both brakes, safe braking application, okay? After that, we will go back, last one. Sige po. Test your brake, test your speed.
Isa-isa, no? Okay, sir. Pressure brake. Sagad daw na preno dito mga soy. Check natin. Oh, ang ganda ng preno. Oh, ganda. Ganda ng preno. Isa. Yun oh. Si Boss Iki. Iki. Yan. Pinapalo ko to kasi ang galing ng mga kataga niya eh. Kapam galing din pala siya sa Angeles. <laughs> Angeles din pala siya. Ganda na ano. Maneuver mga soy. Braking maganda. May orasan pa pala dito. Pero meron siya dito ang fuel gauge. Pero ito yung kumbaga life ng battery mo. fifty-one may nakalagay dito. fifty-one no. Pero check mo yan. Siyempre monitoring natin. Di ko lang alam kung gaano katagal bago siya malobat. Wala pa talaga akong ano, di ko pa siya nabusisi kasi late tayo from Pampanga mga soy. So enjoy nyo lang to. Ang ganda no. Eee. Oh, lambot to. Ganda. Dana, ang ganda. Ganda ng braking niya. Di siya nag-skid talaga dahil siguro sa combi brake. Di ko na may A B S ba to? Check natin specs ha. Kumbaga pinatest ride lang sa atin to. Daldal ko no. <laughs> Wala kasi kayo maririnig sa engine kaya boses ko na lang pagtiyagaan nyo, abe ko, abe na, di ba? Kahit bumangking-bangking ka dyan, abe ko. Ganda.
Okay, so tapos na po ang ating last batch for our uh, the all-new E M one E Media and Content Creators Test Ride Activity.
Alright. Ganda. Ganda gamitin, no? Meron pa pala menu dito. Trip, oh. Oh, may orasan pa.
So again, maraming salamat po ulit sa inyong lahat.
Ay. And thank you Honda syempre sa papag-experience nito.
And um, after po ng ating